Magandang hapon po sa inyo po lahat po mga Lord mga idol Ito po ang ating tangalian ngayong hapon po nito. Hapon ah, na po kasi may customer din po kasi ako kaya ngayon ako nagtatangalian po mga Lord sa Customer, Costum customer ko po ay nagpapagamot sa akin po. Ah, na po nasa video po e, at ipapakita ko sa inyo po ang aking customer na binidyohan ko po doon sa kanila sa bahay nila po at ngayon na pa ako nakatangalian yan po may sili may water at may magnolia po let's go my friends mga log, sa idol kain mo na tayo dahil boto nung pa ako galing ako sa uh, panggagamot po mga lods idol maraming salamat po sa inyo lahat po magandang hapon po ulit sa inyo Sana po, nasa mabuti tayong lahat po ng kalagayan ng ating mga katawan. Huwag nyo muna nyo po pababayaan po mga Lord's Idol. At lalo lang na dyan po ang ating mga kababayan po ng mga OFW po, sana po ingatan nyo ang sarili nyo at ingatan nyo ang mga katawan nyo. Huwag po kayo magpabaya po sa inyong sarili, mga lods, sa mga idol. At lalo lalo po dito sa Pinas po ang ating nag-work po lahat po. Sana po ay ingatan po ninyo ang inyong katawan po at huwag nyo pong pabayaan po. I love you to all. Sa inyo lahat po, mga sa idol. Maraming salamat po. Thank you very much po, idol.